Kahanga-hanga ang iyong pakipag-usap. Marahil isa ito sa mga dahilan kung bakit naging magkaibigan kayo ni Terra.
Ay, maraming salamat po. Ako nga po pala si Dina. Dina Bonavilla Roman.
Dina Bonavilla.
Villa Roman.
Napakahaba naman ang iyong pangalan. Ah. Ako naman si Hara Pirena, ang Ashti ni Terra.
Ashtray?
Ashti. Kapatid ko ang kanyang ina.
Ah! Kapatid niyo po yung nanay ni Terra? Ah!
Kung gusto ko makita ng tita ko, gusto ko rin siya makausap. Si Akiro, alam mo yung ang dami-dami ko ring tanong. Ang dami kong kakaibang kakayahan eh.
Sigurado kang may kapre?
Akiro, hindi ka pa rin naniniwala sa akin? Sus, para ka namang si nanay eh. Totoo na may kapre. Kaya nga, kaya nga ang dami kong gustong itanong eh. Kapre? <clears throat> Kapre! Kapre, ako to, si Terra to! Naririnig mo ba ako? Nandito ako kasi kailangan ko yung tulong mo eh. Handa na ako makilala yung kamag-anak ko na diwata. Hello? Hello? Kapre! Kapre, andito na ako. Handa na ako makinig. Sige na, pakita ka naman sa akin at kailangan ko ng tulong mo. Sorry na. Sorry na kung tumakbo ko nung huli, pero okay na, handa na ako makinig. Nandito na ako. Kailangan ko yung tulong mo. Please. Dina?
Oh, Terra, nasan ka na? Kanina pa hinihintay ng Ashti. Basta ang kwento niya, kapatid raw siya ng nanay mo. So, tita mo.
Tita ko?
Si Pirena raw.
Terra! Maaari ko ba siya makausap?
Sige po.
Terra!
Ah, baliktad po.
Terra, naririnig mo ba ako? Terra!
Pumarito ka sa iyong paaralan ngayon din. Kailangan natin magharap. Maghihintay ako. Enai! Naiintindihan mo ba? Terra! Terra, sumagot ka! Bakit hindi siya sumasagot sa akin? Terra! Ang sabi ko'y pumarito ka ngayon din! Paano ba ito?
Kuya, wala po.
Terra?